Ito po ang ah, ating nakalap.
Ito ang paglaban natin. Buhay!
Nakatawag pansin sa atin, kuya, itong isang grupo ng cyclist sa social media na may hinihingi kay Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya naman hindi nag-atubili ang ating team para alamin kung ano nga ba ang hinihiling ng kanilang grupo.
Um, uh, take Take it, take it, take it.
Ang ipinananawagan, kuya, nitong grupo ng mga siklista ay ang implementasyon na mas maayos, mas ligtas at mas malawak na bike lane sa buong Metro Manila. Kuya, sa tingin mo ba sapat na yung mga bike lanes sa buong Metro Manila?
Ay, hindi pa. Kulang pa ho. Mas maganda nga niyan kung kabilaan. Dapat mayroon kaming sariling dinadaanan eh.
Sa buong Metro Manila, pito lamang po ang designated bike lanes ayon po sa M M D A.
Um,
At ayon naman sa grupo ng mga siklista, tatlo lamang sa pitong uh, designated bike lanes ayan ang masasabi nila talagang maayos at ligtas. Pero paano mo nga ba masasabi na ito ay maayos at ligtas? May tatlo silang pinagbabatayan. Una, dapat ito ay segregated. Ito nga nakita natin na bike lane sa may Commonwealth Avenue, makikita niyo segregated talaga siya sa mismong daan. Malayo po siya. Pangalawa, dapat ito ay elevated. Ito rin ay bahagyang mas mataas ano, kaysa doon sa kalsada. At pangatlo, dapat ito ay protected.
Pag sinabi kasing segregated, elevated, protected, may harang. May harang, hiwalay, hindi pwede ang motor, hindi pwede pedestrian, bisikleta lamang. Tingnan mo nangyari sa lahat ng namatay. one hundred ninety-six na namatay, seven thousand four hundred sixty-four na nabaldado. Yung bumangga at pumatay sa kanila, ayaw mag-share. Kaya, share.
Ay, oh, bigla ka na ng anuhan, pinakan. Ano kaming mga ano, yung na-aksidente. Ako, nadali na rin ako eh.
Ah, paano po?
Ah, nas, ano yung kinata ko ng jeep?
Mm.
Hindi may ano, tama ako rito. Alos, hindi maano yung mukha ko eh.
Pantay na karapatan para sa mga siklista sa pamamagitan ng pagtatayo na mas maayos, mas ligtas, at mas malawak na daan para sa kanila. Alam po natin na hindi madali at mabilis ang solusyon sa problemang ito. Pero naniniwala tayo na kung bibigyan ito ng aksyon sa ngayon, makakamit din natin ito pagdating ng panahon. At para naman po sa ating mga kasambahay, lagi po tayo maging mapagmasid at mapagmatyag at lagi ibulgar ang mga nakapipikong tao at bagay sa ating bayan.
Nikwang, ah,
Lampas na kami sa pikon. Pag nakita mo na yung mga taong namatay,